Hello mga guys! Good evening! May isi-share ako sa inyo mga guys. Siguro alam niyo na to guys kasi yung may mga TikTok dyan, napanood na siguro niyo tong video na to mga guys. Kay Tita Maxi, yung about sa pera. Yung maglagay ng pera sa likod ng cellphone mga guys. So before New Year, maglagay kayo ng pera sa likod ng cellphone nyo mga guys. Ano daw siya guys? fifty pesos. So, kung nasa ibang bansa kayo, basta pula. Pula na pera. So, ako, wala kasi akong fifty pesos. fifty pesos. Nasa ibang bansa ako, sa Taiwan. So, merong ano, one hundred N T siya. So, buti na lang kasi pula siya guys. So, pwede na to. Tupiin nyo lang guys ng pagganito guys. Tupiin nyo yung ganito. Tapos guys, ilagay nyo dito sa likod ng cellphone nyo guys. Ganito daw. Yan. Kasi ang ibig sabihin ng pera, so araw-araw meron tayong pera mga guys. Diba? Alam niyo naman, umaga, tanghali, hapon, gabi, ang hawak natin ay cellphone. So, diba? So, ibig sabihin, araw-araw meron tayong pera mga guys. So, di ba? Mayayaman tayo, maging milyonaryo tayo. So, parang ibig sabihin guys is pampaswerte siya. O, di ba? Ano, sa business, sa mga transaction, sa iba pa. So, ganyan daw guys. So, try nyo lang guys. Sa, nasa inyo guys kung maniniwala kayo or hindi. So, walang mawala guys. So, gaya-gaya lang tayo mga guys <laughs> sa nakikita natin. So, yun lang mga guys. Try nyo na. Wala pang New Year. Uh, yun lang mga guys. Thank you, thank you for watching. Happy New Year everyone. Bye-bye.